Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Mga kaduckers, hinahagisan muna natin ng palay yung mga alagang itik natin, yung mga malalaki para makakain sila ng palay. So malapit na po sila natin ipalabas. So pagkatapos ng palay ay papakainin natin sila ng ipa. So ganyan lang ang ating ginagawa para makahintay tayo doon sa pagpalabas sa kanila. Kahit ganito ang ipapakain natin mga kaduckers sa ating mga alagang itik, kung wala mangingitlog, okay lang yan. Para hindi lang sila mamamatay kasi kapag maglagay tayo ng maraming feeds dyan, tapos yung mga alagang itik natin ay hindi pa kumpleto ang kanilang mga pakpak, hindi talaga mangingitlog yan. Masyadong malaki ang gastos natin sa pagpakain ng feeds dahil sa ngayong mahal talaga ang feeds. So ganyan lang po ang ating ginagawa. Kaya po yung ibang mag-alaga ng itik, hindi po talaga nila alam. So pakain lang ng pakain ng pakain ng feeds. So hanggang sa maubos ang kanilang pondo na pira. So ito ang mga kadalasan na mangyayari sa mga nag-iitik na di nila alam kung paano mag-alaga ng itik. So tayo mga kaduckers, lahat ay ginagawa natin para lang makasurvive ang mga alagang itik natin. Kaya yung mga ginagawa ko dito at personal kong experience, ito po ay tinuturo ko sa mga video ko. So yan po, hindi po tayo gumagalaw dyan masyado. Kasi mga kaduckers, kapag gumalaw tayo sa ganitong sitwasyon ay mabulabog ang kanilang pagkain. So yung iba hindi makakain masyado dahil aalis.
So mas maganda yung paglagay natin sa kanila ng pagkain na ihagis lang natin dahil makapili sila at yung mga mahihina makakain pa rin. So ganyan lang po ang ating ginagawa. So pagkatapos nilang kumain ng butil ng palay ay papakainin naman natin sila ng ibang klaseng pagkain. Hindi ko kasi na lagyan ng kangkong dyan kasi pinapakain ko ng kangkong basta tanghali na dahil naggumagamit na po tayo ng butil ng palay. So yung kangkong sa tanghali na natin ipakain at may kasamang darak. So ngayon yung darak yung pinapakain natin dyan. So ganyan kahirap ang paglagay ng pagkain kapag mayroon ng mga itik. So minsan kung di tayo mag dahan-dahan, maapakan natin yung mga alaga natin. Ganyan lang ang ginagawa natin mga kaduckers dahil pinapataba na natin sila. Dahil ipalabas na natin sila sa labas, ipagala na natin doon sa palayan. Ilang araw na lang. So hindi na tayo magtiis na mangunguha ng mga kangkong, hindi na tayo magtiis ng magpakain, hindi na tayo magbili ng pagkain kapag may harvest na. So ganyan ang ginagawa natin mga kaduckers. So hanggang dito lang mga kaduckers. Thank you very much sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat dyan mga subscribers and viewers. Hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe nyo naman po at paki-share, paki-like naman po yung ating mga video. Sayang napakalaking tulong yan sa akin.